Binuweltahan ni Senadora Risa Hontiveros ang banat sa kanya ni Vice President Sara Duterte na drama lang ang kanyang ginagawa sa pagkwestiyon sa Confidential Intelligence Fund ng Office of the Vice President at Department of Education. Ayon kay Hontiveros, kung mayroon mang naging amusing ay mismo si Vice President Sara sa nakalipas na pagharap niya sa budget hearing sa Senado. Aniya, dahil sa halip na sagutin ng direkta ang mga tanong sa kanya, ay itinuturo ang kanyang Chief of Staff at mga USEC na sila ang mga sumasagot sa mga tanong sa Vice Presidente at kalihim ng Edukasyon. Tinawag pa ni Hontiveros na ginawang perya ni V P Sara ang simpleng pagbusisi sa pondo ng bayan. Paalala ni Hontiveros, trabaho lang at walang drama o personalan. Aniya, sa halip umano mga personal na pag-aatake ang ginagawa ni V P Sara, ay mas mabuting sagutin na lang kung paano niya ginamit ang Confidential Intelligence Fund noong nakaraang taon na wala naman sa regular budget. Dalawang dating Senate President na umano ang nagdeklara na iligal ang paglipat ng pondo mula sa Office of the President patungo sa Office of the Vice President. Iginiit pa ni Hontiveros na huwag ilihis ang tunay na issue at ito ay mas mataas na Confidential Intelligence Fund ng Office of the Vice President at DepEd kaysa D N D at N I C A.
Trabaho lang, walang drama. Akala ko ba, V P Sara, the O V P can live without confidential funds? Bakit parang pinapawisan na yata kayo dyan? Budget hearing pa lang. Lahat naman ng ahensya naglalabas ng proposed budget. Hindi kayo special. If you're so confident about those confidential funds, then defend them publicly. Napakababa na yata ng standards ng O V P. Gagawin mo lang ang trabaho mo amusing na agad. Kung meron mang amusing, yan ay yung halos kalahating oras na turo-turo, pag-iwas sa tanong, paikot-ikot na sagot, at pagbabaluktot ng sitwasyon. Ginawa nilang perya ang basic na proseso ng pagbusisi ng pera ng bayan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.